So maliban po sa pagtatanim, marunong din po tayo maglaba. So yun po yung mga cover ng ating upuan natin dito sa tambayan. So parang 3 taon na atang walang laba <laughs> ngayon. Nilaban ko lamang po problema. Ang lamig po sa kamay. Ang lamig po nung tubig. So bago po ako mag garden, unahin ko lamang po munang labhan to kasi mamaya ay maaraw po para matuyo po siya. Kasi yan, wala na po tayo ano dyan, upuan. Nasa labas na, I mean, nasa loob na. Nag-frost siya kagabi, yan, tumutulo yung ano, oh. Na, tumutulo yung ano, nalulusaw yung mga yelo na naandun sa mga yero, sa mga halaman, sa mga dahon. So mamaya, baka mag-harvest tayo. Tapos baka mag-ano ako ng lupa. Ewan ko, di ko pa sigurado. Marami ko pa kasing gagawin. So unahin ko na po muna ito paglalaba. So aside pa sa pagtatanim, ayan, umusok pa ako eh. Marunong pa tayo maglaba.
Ayan po, so tapos na po tayong maglaba. So hindi ko po siya dryer or winash po sa loob ng bahay kasi baka mag shrink po siya. Baka iba yung tela nito eh, kasi minsan pagka mga ganito, mga cover o kaya may mga damit na pag nilabhan mo, imbis na ganito siya kalaki, nagiging sobrang liit po siya. So baka masayang lang. Kaya ang ginawa ko, kinamay ko. Eh, ang problema, sobrang lamig po nung tubig. Pero ayan. So, tapos na tayong maglaba. Ngayon naman, mag garden po tayo. Ang lambot ng ano, oh. Ang lambot ng lupa. Ang daming bulate. Ano? Dami. Ang ganda. Maganda yung lupa. Saglit lamang po siyang bunutin. Hindi kasi naapakan kasi. Saka maganda siguro ang lupa din natin dito. Ano? Ang ganda. Ang lambot niya. Para lang ano. Malambot. Hindi mahirap ano, hindi mahirap linisin.
Yun pong nilinis po natin dito. Yan, yun po yung ano natin dati, saluyot. So yan. Malinis na. Tapos ito, mamaya tatanggalin ko to. Unahin ko na muna ito. Kasi yan, ibabaon ko po yun mamaya sa lupa. Itong mga to, ito. Ilalagay ko po itong ano, pataba sa ating bago pong raised bed. Right. Yan. So, para mayroon pong laman yung ilalim niya. Bago ko po tambakan ng ano, bago ko tambakan ng lupa mamaya. Ito. Lagyan ko muna. Pati itong mga nabubulok na dito. Ito. Yan. Maganda ito pataba. Yun. 3 points. Oops. Yan. So, ikat ko yan ng maliliit para mabilis na matunaw. Yan. Yan. Mabango ah. Panghalo lamang po yun sa ano, sa lupa. Mapurol. Subukan natin to. Pag hindi kaya, kuha ko ng pala. Ito. Gamitin natin to. Para doon. Tingnan natin kung uubra siya. Ayun. Ayun. Dito tayo. So, hatiin ko lamang to kasi meron pa tayo doon eh. Yung kabila. Yan.
Pagkain ng worms. Hindi uod. Bulate pala. Earthworms. Yan. Para sa winter po yan. Hindi ko na sana pinansin pa ang iyong ganda, at di rin sana pinansin pa ang puso mo may gayuma. Dahil sa ang puso ko'y labis na umibig sa'yo. Ikaw pala ang akit sa puso ko. Ay isang mutya, perlas na kay ningning, anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mong tong humihinang.
Can you try it?
Yes, sir.
Hello, Jordan.
I hear you.
Yeah, I can hear you too. Hello, Marco.